Yo, what's up mga idol? So karon, ah, syempre, bali na sad mi karon. So, mamat mag snack worth one hundred pesos mga idol. Or di kabot siguro one hundred. Kay manalo mi og movie. So mag movie marathon mi mga idol. So kuya ko karon mga idol ha. So let's go. Ay. <laughs> Mo gawas na ta karon mga idol. Mga tan-awon. Okay mga idol. Alright mga idol. So, yeah, what's up?
Alright.
Ah, ma Boss Michael, shout out. Ate Virgie. So, mo na po ang atong video karon kay di na punta mga uta mga idol, di na mo tay kwarta mga idol. So, ang atong python karon mga idol is la, full pack na sa do.
Oh, kana imong
Full pack na sa do. Ha?
dako.
Oh, so na na dagan na kay mga
Sir Dam, sabi ko dako kay basig ganahan kag dako kayo nga bikat, sir.
ay, um, lami bitong takay na pero
Good for kuan ko na, sir, family ko na, sir.
good for family. Hmm, ganahan ko na.
Family bonding, mag movie marathon.
Pero mamay mamay sa ko katong katong bawang. Ay, bawang lang. So kay mag oh kay mag movie marathon ma, mag movie marathon mami mga idol.
Uy, bawang.
I-vlog sa ning nanghugas.
Shout out Boss Michael and Ate Virgie.
Shout out. Shout out sa taga-E B.
Nagusa nagusa ka te. Nagusa ka.
Ilan pa ni?
Oh, ay. Kunya si Dainina. Dainins?
Hi, Sir Dam.
Ah, hello. Oh, busy ka.
Sir, asa ani nga boy bawang?
Ah, may daghan na ba kayong kasiya day, no?
Daghan kini siya, sir.
So, unsa may nindot ani eh? Ah, kuan. Ano to?
Dara diri ang
Ah, kanang red. Ah, kini murag kini siguro. Kana red. Og piwi.
P
Piwi kay mag-movie mag-movie marathon. So, napay sukli atong one hundred mga idol. Pila nito ng Dennis?
one um twenty-eight o twenty-five, fifty-three,
Ah, di ba pila? Okay. So, fifty. Hello!
fifty-seven, forty-seven.
Um,
Dara, Sir Dams.
four seven. Thank you, Dennis.
Salamat.
Og mobalik pa ko niya kay klaro kayo. Mapuna lang pa ni. So, mo mga idol, mo na akong napalit mga idol kay mag siguro kini igo na ni sa usa ka usa ka pahinumdom.
Oras.
<laughs> Dali na.
Dili pa kay magsugod, hurot na.
Ah, di na snack kaon na na siya.
Kaon na gini, ah, ako na eh, pagkalaguta.
Oh. Kaon na na.
Mao gyud to. So, mga idol, ma mao to mga idol kay syempre kini naman ang tuyo, kanang kuan ba? Malitog junk foods. Kuan na ni mga idol kanang every time nga mananaw may og T V. So, pero kung Netflix, Netflix, kay para way way pahinumdum, no?
Netflix. Netflix eh.
So, na
Sir Jan, patanawa ta sa Netflix, sir B.
mga nitanaw nga dre.
Netflix.
Na
Kay na ko'y tanawon ta, sir.
wala ka ka-follow nako. Unsa man?
Atong ilang tat ilang
Follow di ka oy.
Taro ba?
Catherine.
Oh, follow di ka.
Dili dili nimo ni makita basta dili mo ko i-follow.
Follow di ka oh.
Sa TikTok man lagi na, sa kuan ba sa YouTube.
Ah, YouTube di ay.
Okay, sa YouTube ba ni direct?
Ah, YouTube di na. Saan na pag-follow?
Duta, duta ni mong cellphone boy. Bago ano? Duta ang cellphone mga idol oh.
YouTube na ni.
Upat ka mo kamera gud oh.
Upat, tulo na eh.
Duta boy. May porno. Lapas ni nanay.
Five man.
Ah, ami pa lamang di uwi. Ay, shout out ni Nanay Daisy. No, awakan pag type I. Damaso Ramos.
Ani?
Oh, mo na kana kana kana. Ah, mo na. Yes. De eh, pagpisit daw ko sa kung naka asa makit ano ano subscribe wa lagi.
Oh, di ba? Saan ni mag-subscribe?
Hmm. Eh, balik ato balik. Ah, uh, ano yan, kanang white subscribe. Kana. Oh, then like ka usa, like ka ka usa.
Ah, sa kani.
Kana, oh, oh, kana.
Okay na.
Kay para inig na ko inig ma-upload na ni, makita din nimo diha.
Ah, sige, sige, sige.
Okay? So okay na.
Okay, okay, Docs.
<laughs> Okay daw. So mga idol, naka-subscribe na siya niya. Inig-upload na niya, wala, diretso na. Matik na no.
Ako, sir, kay followers may ko nimo, sir, ha?
Matik na, automatic.
Ha?
Sir Dams, followers na ba ko nimo, ha?
Un unsa man? Oh yes, always.
Souls, follower mo ng mga souls, di ba?
Yung mga solo-halo lagi, mga kuan ba, mga sa tawag
Souls sa ano.
Mga kon may kanang die hard.
na? Mga die hard ba?
Oh, Damaso pa.
Oh. Yes. So more to, taas na kita tong video na. Di na nila ma-upload ron. five minutes now.
Please, oh.
<laughs> Peace out.